Panahon ng pagmamahalan at pagbibigayan, yan nga raw ang diwa ng Pasko. Ngunit ilan sa ating mga kapatid ang nakakaranas ng labis na pangungulila at lungkot o holiday blues. Ano nga bang posibleng dahilan niyan? Para bigyan ng MukhaNgBalita, Mobile Journal RR Tubice.
Kanang kantahan, sayawan at kasiyahan. Ganyan na marahil ang tagpo sa bawat tahanang Pilipino tuwing Kapaskuhan. Pero hindi ganyan ang kaso para sa iilan. 12 taon ng OFW sa Riyadh si Richard Bautista. Pero kahit na matagal na sa ibang bansa, hindi pa rin daw siya masanay-sanay sa kalungkutan, lalo na sa tuwing papasok ang ber months.
Kasi dito, madaming bawal eh. So, walang Christmas tree, Christmas light, wala. So, hindi mo mafe-feel talaga siya. Kung hindi mo alam yung date, kung hindi mo alam yung ano, hindi mo siya ramdam.
Sinusubukan niya raw i-distract ang sarili para hindi malungkot. Pero mahirap daw lalo na kapag naalala ang anak sa Pilipinas na maraming iniindang sakit.
So, napakahirap tapos malayo ka. Diba, wala naman akong ibang kausap eh. Wala naman akong, actually sa office, ako lang yung Pilipino. Eh, hindi katulad sa atin eh, na hanap ka ng kaibigan mo. Tapos kwento mo kung ano yung nararamdaman mo, mahirap. So, kaya pag every time na naiisip ko yung anak ko or ano, yun yung pinaka ano sa akin, nagbibigay ng lungkot.
Ayon sa neurosemantics professional na si Sheila Tan, hindi nag-iisa si Richard sa mga OFW na nakakaranas ng kalungkutan kahit pa season of festivity ang Kapaskuhan.
So yung seasonal affective disorder is usually connected to the changing of seasons. Meron din tayong tinatawag na holiday depression, which is related to specific holidays or minsan specific trauma, especially kapag mga malayo sa pamilya.
Pero hindi lang daw ang mga OFW ang apektado nitong seasonal affective disorder. Maging ang ilang Pilipinong nasa Pilipinas na nakakasama ang kanilang pamilya, apektado.
One of the possible causes of this holiday depression is if masyadong mataas yung expectation for oneself and pag nag-reevaluate at the end of the year, they fall short, hindi nila na-hit yung mga goals.
Kahit nga raw yung mga may magandang childhood experience kapag Pasko, hindi ligtas dito.
Kung during childhood, the way pinresent ng magulang is it's magical, we get everything, parang life is a fantasy. So ngayon, as we go into adulthood, kapag mas face tayo with reality, may mga kailangan bayaran, may sakit, mga kung ano-ano pa, heartaches and heartbreaks. Again, parang ang layo nung difference kapag i-compare natin sa dati.
Kaya ang payo ni Miss Sheila para maiwasan ang holiday blues,
Have good quality relationships with the family that is life-giving for us. Be compassionate of ourselves. If we could change that negative internal dialogue into something positive, ang laking impact nun sa well-being natin all throughout the year, not just during holidays.
Nag-iba man ang ihip ng hangin ngayong Kapaskuhan para sa ilan, tandaan lang, nariyan ang ating pamilya o mga kaibigan para ating sandalan. Mobile journalist RR Tubice po, hatid ang mukha ng balita.